Tara na mga idol, kain tayo. Ang ulam ko ay simple lang pero masarap. O diba? Naggisa ako ng kamatis, nilagyan ko lang ng bawang at saka asin. Tapos nagprito ako ng itlog. Pangtanghalian namin ng kasama ko to kasi yung mga amo ko nagsasayam sila. O diba? Para may lakas kaming magtrabaho kasi marami akong lulutuin. Saka, oh, ang sarap ng puting kanin. Mm. Tapos ang sarap talaga yung kamatis na ginisa. O diba? Simpleng buhay na yan. Napakalinamnam. <laughs> Gutom na gutom ako kasi kagabi hindi ako kumain. Kasi inaantok na talaga ako. Mas pinili ko pa yung matut- papunta ng mat- matulog kaysa yung kumain na. Kasi pagod na pagod na ako at gut antok na antok na ako mga idol kasi uh, three thirty na kami bumaba ka kagabi. Kaya ngayon lang akong kumain. Kaya ito, napasabak ako ng kinain. He. Hindi na ako kumain ng ano, panggabihan kasi kumain na ako ng kanin ng dalawang plato kaninang tanghali. Kaya ito, gigil na gigil ako sa kamatis saka sa itlog. Napakasarap. O diba? Kunting tiyaga pa, kunting tiyaga pa kami mga idol. Kasi malapit nang matapos ang Ramadan. Siguro eleven kasi nung nag-umpisa eleven, kaya malapit na rin magbukas uno. Mayroon pang ten days. Matatapos na rin ang paghihirap namin. No. Nanghihina talaga ako, napupuyat. Mm, hindi na kaya ng katawan ng mahabang puyat. <laughs> Eh. Siyempre, tumatanda na ako. Hindi na kagaya yung katawan ko nung bata-bata pa ako. Pwede ang magpuyat-puyat. Ngayon, hindi na. Papagod na ang mga katawan. Siyempre, nagbabago ang mundo. O, di ba? <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat!